Morning mga boss, mga master, no. Wala day ko ka video ganina kay ngit-ngit pa kaayo, tapos nag zero visibility ang dalan ganina, no. Pakita day nako nga nanguha ko og kuan um itong sagbot para pakaon sa baka. So mao day ni, no. So mao na day ni, no. Ato na nahatag duol ra man kay dadto dito ang tricycle nagibutangan nato or gisakyan nato ganina pagpanguha sa aning napier grass. So ato baka kung kita ninyo, no, piyak ang tiyan or pijak na ang tiyan ni Surigao nun. Kay wa na oh, puro na gyud lapok, tibas-tibas na ang palibot, no. Ibalhin nga na ni area, gitabok na nako. Kay dito ah, grabe na kabasa, latak na lapok na kaayo. So dari na sila diri ah, gibalhin nako pero ako na sila tapasan og sagbot kay luoy na kayo. Hmm? Gutom na ang ato kuan ah, nanay na baka. <clears throat> No, yung kita ni Joe, ipagkaon na siya. Pati ang ija anak. Uy, no didi oh. Sakpan nato oh. Na, ang bata niya no didi na. Nga gapadidi pa din ning nanay. Kuan pa ni kabulan ning ato kuan ah, anak na baka, no. Lima pa kabulan. So di pa gyud siya ingon pwede na to kuanon, uh, lutason. Ang plan po nako ni ato na nako ni lutason pag muanak na, diretso sumpay ra bali. Anak na gani ni kay buntis man siya. Pag anak adisir pa na lutason paggawa sa bata. So mao gyud ni ang ano kahimtang sa ato kapobrehon sayutan ni naog kay areglar sa baka. Pero dili ta pressure sa trabahoon og oras nara sa ato og naog ta sa dili, pero sa ako nagsayo lang ko kay naa ko'y pa, lakunon or panawunon pagsadyo. Pero pwede ta mag-ingkuray, dili ta maggukod-gukod nga uy ito trabahoon ko to kuan kay malit ko diri ah, wala tay lit sa kinaugalingon nato nga pag panarbaho, no. So di na ko maglangan diri ara taman. Please like and share sa atong mga video. Padayon lang sa pagsuporta.
O pagtanaw sa ato mga video. Salamat karadyaw, advance Happy New Year o Merry Christmas sa tanan.